San Gabriel Project. Baklas bubong na po tayo mga boss. Yan, demolition pa rin. Oh, shout out sa mga viewers natin, tsaka mga subscriber. Sabo, naman. Yung salmon. Ay mga boss, ito yung kanilang yero. Order natin kulay, ano, kulay red na 1.4 long span. San Gabriel Project, mga boss. Dito tayo. Ayan yung mga tropa natin. Dito na yung tatlo muna sila. Baklas bubong. Na po tayo. Good morning po. Ayan, nasa taas na po tayo, nasa bubong. San Gabriel Project. Baklas bubong na po tayo mga boss. Ayan, demolition pa rin. Oh, shout out sa mga viewers natin, tsaka mga subscriber. Para makapag asinta na tayo sa mga biga, tataas natin. Ayan, si Bart, tsaka si Cielo. Tsaka si, ano, si Pax, yung nandito. Ayan, oh. Nasa ano tayo, Pax. Nasa tabing dagat. Dagat. Kala mo dagat, pero ano po yan? Ating palayan, bukid.
Tatanggalin po natin lahat yan. Tapos ihahangat natin yung bubong. Baklas muna tapos angat natin siya ng ano, ng mga 3 feet, 90 cm. Kinakalawang na. Mahina na po, mahina na yung bubong dito. Malambot. Puro dugtong lang. Ayun. Kaya po tumutulo sa ilalim. Ang dami pong tulo. Yung mga kisame sa ilalim, basa na lahat. Kaya babaguhin po natin lahat yan. Tanggalan niyo pa rin ng nanay mo sa. Ne? Ayun, tinanggal na yung antena. Tanggal na yung mga texture nito. Pwede nang baba to. Yan, dyan natin lalagay. Tapos tayo natin ng alambre na eh. Si Parlins na 2x3. Ginamit nilang ano, ginamit nilang pakuan ng yero. Tapos yung rafter, si Parlins na 2x6. Hindi siya tubular. Ayan, malambot. Malambot po yung yero. Malambot. Pwede pa yung mga ano, yung mga baktilan. Tapos yan yung wiring. Tatanggalin natin sa'yo, malambot yung yero. Ito yung master bedroom. Yan, naka-layout na yung ano, yung para sa flooring. May tansiya tapos papatakan na ito.
Ay, di ba sinor ka pala?
<laughs> Yan, merienda tayo, mga boss.
Coffee tsaka
Kape, tsaka ano yan?
Burger.
burger.
Egg burger.
Egg burger.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat, Nanay Mosa, sa libreng ano, merienda.
Egg burger.
Ito, egg, palaman yung ano, yung itlog.
Egg pande.
Okay. Tapos tayo. Malamig na Coca-Cola. Yan.
Coke Zero yan, boss.
Merienda po tayo mga boss. Habang naggigiba tayo mga bubong.
Pare pa.
Tanggal na yung mga yero. Aba. Iwan muna natin yung sa kabila. Ayan, pwede pa to. Pwede pa yung mga sipalis na to. Ito, uli na tong ay, yero dito. Okay. Yung insulation. Ito, isaw na mga boss. Sobrang init. Ayan, mainit na. Tapos, tanghalian na, Pax. Mga tana. Time check mga boss. Ayan, 11:45. Kain na tayo. Anong ulam natin, Bart?
Yan, boss.
Ayan ah.
Wala, wala. Yellow pin.
Ay. Ano to? Yellow pin ba to?
Yellow pin.
Ay, sarap, sinigang. Sinigang na isda. Ayan ah. Patay ng sabaw mga boss. Salmon. Sinigang na salmon.
Yan pala yung salmon, boss. Yellow pin.
Mainit na kanin.
May kanin ko, no?
Ha? Kain na, kain mga boss.
Ito laser mo, boss. Kaya may ganit ka?
Ate kita.
Oh, sarap ng ano, sabaw ng
Mga gini pare Pax, oh.
isda.
Sigang mo lang paligid.
Sigang salmon ka na, may salmon. Ano ko naman pare?
Sabo naman.
Wala, sigang yan.
Sigang na salmon. Kailangan mainit. Ayan, baklasin lahat to. Yung mga framing. Tapos naka-prepare na to. Itong para sa flooring. Ayan, naubusan tayo ng mga real bar. Bili muna po tayo ng mga real bar sa hardware. Para po pagkatapos mabaklas yan, pwede silang mag-flooring dito. Sa master bedroom. So ayan mga boss, alis muna po tayo. Bili tayo ng mga materyales, real bar. Tapos daan po tayo doon sa ano, doon sa San Nicolas Project. Order po tayo ng ano doon, yero. Para po may naka-prepare na yung yero pagka pwede na sila magbubong. Naka-order na yung yero doon.
Ayan mga boss, nandito na po tayo San Nicolas Project. Roofing Framing. Ginagawa nila dito. Halos naka-framing na to. Ano lang po yung kulang yan. Yung bubong. Kailangan bumili tayo ng bubong. Kaya ito yung mga sinepa. Ay master, mainit ng panahon na.
Mainit, boss.
Ayan ah, yung sinepa, ginagawa nila. Kailangan para sa gutter dito. Presko to pag nalagyan na ng yero. Initan kayo kain ne pare. Initan kay lalam ne. Lalam, sa luna lalam.
Padoble.
Ayan mga boss. Sinepa na lang ang ginagawa ni master. Tapos yan, bili tayo ng gutter at saka ng yero. Yan, nasukat na natin po. Bali 30 feet yung haba niya. Nasa apat na piraso ng ano, long span. Kulay pula. Katulad din dito, pula. Bibili natin. Okay. Punta muna tayo sa bilian ng yero mga boss. Yan, nasa hardware na po tayo. Serrano Hardware. Ay mga boss, ito yung kanilang yero. Order natin kulay ano, kulay red na 1.4 long span. Tapos nagkulangan tayo ng 2x6 na sinepa. Ayan, may libre pa tayong alo-alo kay ate. Ate Jane. Dito sa Serrano Hardware. Ayan ah. Habang hinihintay natin yung ating ano, pipick-upin na sinepang 2x6. Tapos yung ano, yero. Baka bukas na lang po di-deliver. Wala sila ngayon. Order muna sila. Aba.
Yan, may alo-alo din yung katropa natin ah.
Ah.
Oh.
Ah. Ito.
Halo.
Halo-halo, mainit. <laughs>
<laughs> Ayun, sarap ng alo-alo, lalo na mainit ang panahon ah.
Init. Pero mas masarap to, tagulan.
<laughs> Okay.
Numero.
Oh, yan.
Uli.
Yeah. Oh, okay.
Itang grinder.
Yan, tanggal kilo na. Rafter.
Ini, may nga tati mga kaya gini.
Naka-welding pa doon. Ayan ah.
Macet na nga gini ba?
Demolition na naman. Bubong. Tapos yung kuryente tatanggalin din yan. Ay. Yan. Yan mga boss, nakaready na para bukas yung ating flooring. Ayan. Tapos nakalayout na yung tansi natin. Yung mga rafter, dalawa, tanggal na. Bukas, sino naman gigibahin nila, pati yung mga wire, tatanggalin yan. Ayan. Malaki pa rin yung tubig. Ay. So yan mga boss, ayan po yung update natin sa paggigiba dito sa San Gabriel Project. Ayan, bukas, sigurado tanggal na to. Tatanggalin na yung lahat ng yero. Okay, yan mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless.